Sino ba si Saint Marguerite Bourgeoys? Si Santa Marguerite Bourgeoys ay isang Pransiskanong relihiyosa at tagapagtatag ng Congregation of Notre Dame of Montreal. Isang relihiyosong komunidad ng mga babae. Siya ang itinuturing na isa sa mga pangunahing tagapagtatag ng lungsod ng Montreal, Canada. Ipinanganak si Marguerite noong ikalabimpito ng Abril taong isang libo anim na raan at dalawampu, sa Troyes, Pransya. Sa murang edad, ipinakita niya ang malalim na pananampalataya at hangaring maglingkod sa Diyos. Gayunpaman, noong una niyang sinubukang sumali sa isang kumbento, hindi siya natanggap. Sa halip, nagpatuloy siya sa paggawa at pagtulong sa mga nangangailangan. Noong sixteen fifty-three, sumama siya sa isang pangkat ng mga kolonistang Pranses na nagtungo sa Bagong Pransya, ngayon ay Canada. Tinanggap niya ang hamon ng pagtuturo at pagbibigay ng edukasyon sa mga batang babae at kababaihan. Isang bagay na hindi pa karaniwang ginagawa noong panahong iyon. Itinatag niya ang Congregation of Notre Dame noong sixteen fifty-eight, isang hindi cloistered na komunidad ng mga relihiyosa, na ang layunin ay maglingkod sa komunidad sa pamamagitan ng edukasyon at pastoral na gawain. Ang grupo niya ay tumulong din sa mga immigrant, nangangailangan, at katutubong populasyon. Si Santa Marguerite ay kilala sa kanyang sipag, malasakit, at dedikasyon sa edukasyon. Noong sixteen seventy-three, naipatayo niya ang unang paaralan para sa mga batang babae sa Montreal. Ang kanyang congregation ay patuloy na lumawak at nakatulong sa paghubog ng edukasyon sa Canada. Si Santa Marguerite Bourgeoys ay idineklarang santo ng Simbahang Katolika noong ikatatlumpu't isa ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa, ni Pope John Paul the Second. Siya ang kauna-unahang babae ng Canada na naging opisyal na santo. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing ikalabindalawa ng Enero. Si Santa Marguerite Bourgeoys ay inspirasyon para sa mga tagapagturo, misyonaryo, at mga kababaihang nagnanais maglingkod sa lipunan.